2024, meron na po ba kayong nababalitaan na schedule ng pamamahagi ng bigas mula sa buwis ng reaper harvester?
Eh, sa ngayon po, wala po akong naririnig na ipamimigay ngayon at ang nabalitaan ko po, na binenta ho yata, siya ho yata yung ginamit na pinangpapiesta ngayon.
Hunyo 2 at nandito po tayo sa Barangay Naglabrahan. Meron tayong makakapanayam na isa pong residente. Magandang umaga, kuya.
Magandang umaga rin po.
Ano po pangalan ninyo, kuya?
Jun Benavides po.
Jun Benavides. Kayo po ba yung magsasaka?
Opo.
Ayan. Eh, porsyentuhan.
Namumursentuhan po. Opo.
Itatanong ko lamang po yung hinggil po doon sa binibigay ng barangay na bigas mula sa mga naiipong buwis ng mga reaper harvester. Ano po?
Opo.
Okay na po?
Opo. Opo.
Kailan po kayo huling nakatanggap po ng pinamimigay na bigas dito sa barangay na galing po sa buwis ng reaper harvester?
Noong pong 2022.
2022 pa.
Opo.
Natatandaan niyo po ba kung mga ilang kilo yan o gaano karami?
Tatlong salop po ang natatanggap namin ng mga nakaraan eh.
Tatlong salop kada pamilya.
Opo. Opo.
2023.
Wala na.
Bakit wala na po?
Ewan ko lang po kung saan na napunta yung mga nasisingil nila noon, nakaraan.
May nasingil naman po nung nakaraan.
Opo.
Bakit niyo po nasabi na may nasingil?
Eh, kasi po, bilang magsasaka, eh, yung pong obligasyon namin na binibigay, eh, alam naman po namin na nagbabayad kami. Dahil dumadaan po sa amin yung mga hunos ng reaper eh.
Yung pong buwis na reaper, ipinapadaan sa inyo at kayo na nag-aabot sa barangay?
O, kung minsan po, ganun pong nangyayari.
Kaya nasasabi po ninyo, meron naman pong nasingil.
Opo.
Eh, ito pong taon na to, 2024, meron na po ba kayong nababalitaan na schedule ng pamamahagi ng bigas mula sa buwis ng reaper harvester?
Eh, sa ngayon po, wala po akong naririnig na ipamimigay ngayon at ang nabalitaan ko po, na binenta ho yata, siya ho yata yung ginamit na pinangpapiesta ngayon.
Ganun po.
Opo. Yun po ang
Aalamin natin, no?